Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayun mga kalingap, magandang araw sa inyo, magandang gabi, magandang hapon. Saan man ho kayo naroroon, ay naroon nandirito kami. <laughs> Ayan ho mga kalingap, at kung bago, ayan ho mga kalingap, kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at uh, paki-click na rin yung
Power! Parang anino lang, kung saan ka naroon, naroon ako. Anino?
Kung bago lang kayo sa akin channel, nandito na kayo.
notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po, huwag natin kalimutan na i-subscribe Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Ayan. Siyempre po mga kasama namin, ito ho, medyo pasensya, pasensya na lang ho kayo sa kanila dahil
Kuya Kens T V po.
ayan. Ayan ho, dito ho ay nag-scout ho kami kaya lang hindi natuloy. Kaya si Kuya Val namili na muna ng mga pagkain, gulay, uh, nag,
Gulay.
Saging.
mga saging. At ayan ho ay maipapakita ko sa inyo mamaya.
Rambutan.
At nandito pa ho yung mga pang-ayuda.
Saka Uy.
Ayan ho, oh. Mga pang-ayuda. Hindi lang ho natuloy doon sa, ewan ko kung bakit hindi natuloy kasi yung mga tao doon sa pinuntahan namin ay medyo may mga kaya. Kaya hahanap po kami ng medyo dapat dapat ho na tulungan.
Walang kaya. Yeah. Yeah.
Ayan po, marami pong salamat mga kalingap at huwag ho nating kalimutan na susuportahan lahat ng Team Kalingap. Ayan po, yeah.
Yeah.
Ayan. Kuha na kayo dahil totoo yan.
Kuya Kens T V po.
Kalingap Gilbert po.
Brother Paan.
Tito Mandy Official.
Pero tingnan mo naman po, ayan.
Anong lugar ito? Anong lugar to?
Pitugo.
Pitugo, ayun.
Barangay Mayo.
Wala po dito.
Oh.
Ito po yung uh, Pitugo.
Uy.
Barangay Mayubo.
Uy, uy.
Oo nga.
Excuse me. Pati matanda.
Anong lugar to? Anong lugar to?
Pitugo.
Eh mga kalingap, nandito tayo sa bayan ng Pitugo.
Pitugo, hindi Bitugo.
Yan, Pitugo.
Oo, sa unahan ito Walugo.
Hmm.
Bibili natin Kuya Ban yung rambutan, oh.
Yan si Kuya Bal.
Ay mga kalingap, kung nakikita nyo si Kuya Val, namimili siya ng mga rambutan tulad ng nabili niyo. Ayan oh. Ang rambutan mo dito, matatamis. Ayan oh. Umaakyat sa kisame. Ayan. Open. Open mo. Open. Ayun. Matamis ho ang rambutan dito. Ayan oh. Ito si Kuya Val. Ayan. Eh mga kalingap, ito pa yung mga pang-ayuda namin, oh. Kung nakita, may grocery at saka mga bigas. Sa ngayon hindi na ho namin alam kung saan kami mag-scout. Nandito na ho kami sa bayan ng Pitugo. Anong nakakawa sa kop nito?
Quezon.
Ayan oh. Quezon na ba to?
Quezon. Oh, Quezon pa rin.
Ayan. Pitugo, Quezon pa raw ho nakakasa.
Pitugo, hindi Pituko.
Siya nga pala mga kalingap, huwag ho natin kalimutang suportahan. Uh, Tito Mandy Official. Ayan ho.
Hello po.
Uh, ayan. Pakidalaw ho ang kanyang uh, channel. Andito si Kuya Val sa baba. Namimili siya ng mga gulay. Ayan ho, nandito tayo tayo sa... Ayan ho, maraming panso dito si Kuya Val. Ayan.
Sir, pahingi nga po nun. Nung bilog. Sir, pahingi nga po nun.
Ano, ano ho yun?
Kasama po ako ni nanay.
Ano ang bilog yun? Wala ho, wala na.
Ayun, lapit lang. Yan pala yun, kung nakikita nyo ho yung kabila na yun, yun daw ho ang Marinduque. Ang ganda ho dito oh, dolong. Uh,
Kaya po kayo mga kalingap.
ano mga kalingap, nandito na tayo.
Let's go!
First time ho nating marating itong bayan na to.
Oh, yung hindi natin narating.
At uh, shout out to sa lahat ng mga nanonood. Uh,
Anong masasabi mo, Kalingap Gilbert?
ito ho, kung nakikita nyo ho. Ito namili si Kuya Val dito ng kung ano-ano.
Nandito po kami ngayon sa bayan ng Pitugo, Quezon.
Pitugo, Quezon, no? Nakakasama sila Kuya Val. Kaya sobrang saya ko.
Ito pala wala sa plano.
Naka-picture-picture ko.
Napakaganda po ng dagat.
Oo, wala, wala plano. Kaya sobrang ano, sobrang saya saka talagang kita mo naman yung mga lugar dito na pupunta na Walang Maraming salamat Kuya Val sa pagbutuba.
Ayan, bumili po ng prutas at gulay sina Kuya Val. Ano man masasabi mo, kapatid? Dahil nakarating tayo dito, unexpected, biglaan.
Kalingap na followers si Kuya Val. Ayan, dinumog, Kuya Val.
Tapos wala pang palengke, ano?
Maraming nagpa-picture-picture, ano?
Ayan ho kami sa
Ito nga, nag-aantay ito magpa-picture sa kanya, bumaba kaya lang. Wala talaga nagpa-picture.
ngayon ho, medyo
Bakit ba ako laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang ako lagi sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet. Kahit ako'y di mo pinapansin, di ako magagalit sa'yo.